Bawas yung langis natin, naging kalahati na lang nun din rain. Ang uh, posibleng maging cause nun ay overheat. Okay yun, so hello guys, bali magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating uh, channel ano, at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so nandito ulit tayo sa favorite spot natin. Ayan, so napakalawak at uh, napakagandang spot. Ayan. At napakatahimik na lugar mga boss ano. Bali ngayong araw, so nakapag-vlog na naman tayo. Doon nga pala sa mga unang video na in-upload natin, uh, tinuruan ko kayo kung paano mag-drive nitong uh, manual na motor, especially dito sa uh, dito sa ating Raider F I ano. And then next vlog ay uh, itinuro ko sa inyo yung proper na paggamit dito sa ating clutch ano. Kasi nga uh, napansin ko lately dito sa amin, marami sa mga kabataan na kapag kaliliko na sila sa kanto, eh napakalayo pa lang ng kanto na lilikuan nila, sasakmalin na agad nila itong clutch lever. So magpi-free wheel na sila and then magbabawas na sila dito, which is uh, mali ano, napakasama sa clutch lining yon. So madadali agad yung clutch lining nyo kapag ganun yung nakasanayan nyo. Bali ngayong araw, uh, proper maintenance naman tayo mga boss dito sa ating uh, Raider F I or uh, sa kahit anong klase ng motor ano, mapa brand new man or second hand. So kapag ka brand new kasi mga boss, yung uh, motor na binili nyo, uh, meron tayong uh, specific na mileage na pinapabalik tayo sa kasa no. Pero ako kasi brand new ko nakuha to, uh, nung nilabas ko hindi ko na siya binalik sa kasa kahit na ma-void yung warranty. Okay lang naman kasi tayo din naman yung magme-maintenance nito, at the same time ako rin naman yung gagastos no. So yung sakop lang naman ng uh, I think insurance kapag uh, nga, yun nga, nagka major problem sa mismong makina ng uh, unit. Pero yun, mabalik tayo sa topic. Uh, proper maintenance tayo, pag-change oil, paglilinis ng preno, lubrication nitong ating uh, kadena. So kung mapapansin nyo, yung kadena natin kinalawang na, gawa ng tag-ulan nga. At uh, hindi natin na may maintenance. So kasama yan mga boss, ano? Huwag nyong ipagwalang bahala yan. Napaka-importante rin na nalulubricate yan. Gulong, at the same time yung ating mga brake pads. So yan, kung mapapansin nyo, may guhit, uh, which is common problem ng uh, Raider ano, na sumasabit yung brake pads niya. So ibig sabihin, may mali sa uh, caliper or sa settings ng brake pads. So unang-una mga boss, proper maintenance, sa change oil tayo. Ang uh, langis nga pala nitong Raider F I ay one point three So nasa kabila. Kaya makikita naman natin dito yan, one point three, one thousand three hundred milliliters. Kaya kapag ka bumibili tayo ng langis, uh, dalawang litro matic, o kaya isang litro at saka eight hundred milliliters. Then ayun nga mga boss, kapag ka bumibili tayo ng langis, kailangan laging sobra, ano? So hindi po pwedeng one thousand milliliters lang or isang litro lang yung ilalagay natin. So nasa manuals owner yan, ano. And ayun, uh, oil filter. So nandito rin yung oil filter natin mga boss. Ayan. So itong dalawang tornilyo na to, oil filter yung nandyan. Okay, sa mileage tayo mga boss. Unang-una kapag ka yung motor nyo ay brand new, so zero mileage pa lang yan. So, automatically sa first one thousand, pababalikin na kayo sa kasa, no, para dun sa second change oil or sa first change oil, uh, five hundred or one thousand. So yung ako kasi, uh, first one thousand or one five, change oil ko na. So dun kasi tayo magbase mga boss, ano, sa, sa mileage or sa uh, month. Eh, napakainit ng panahon. Dito kasi sa mga motor mga boss, since, sing, uh, since single cylinder lang siya, uh, three months maximum, palagay ko three months. Uh, may owner's manual tayo, pero hindi ko na kasi siya chinek. Ano, hindi na ako nagbase doon. Bali nagbabase talaga ako sa kilometers. Ayan, kung mapapansin nyo, uh, two thousand eight hundred ninety-four na. Bali mag-change oil ako niyan, three thousand kilometers. So uh, second change oil na natin yon. Ganun yung uh, pag-brand nyo mga boss, ano. First one thousand change oil. Next change oil, uh, so pwedeng two five or three thousand. So yun, depende sa usage mga boss, ano. Meron naman kasing uh, unit na sobrang babad sa kalsada. For example, mga joyride, ganon, delivery rider. Ayun, so mabil- madali lang nilang makuha yon. Wala pang three months or wala pang one month, kuha na nila yon. Kaya agad silang nag-change oil. So napaka-importante kasi ng langis sa atin mga boss, ano. Uh, mabawasan lang ng konti yan, malaki na yung effect sa makina niyan. For example, uh, nagbawas yung langis natin, naging kalahati na lang nun din rain. Ang uh, posibleng maging cause nun ay overheat. No, kasi yung langis uh, sa loob ng makina natin, kulang yung nalulubricate niya sa internal parts. Kaya uh, yung friction tumataas, ayun, nagiging sanhi ng overheat. Okay? So mabalik tayo ulit sa topic. Again, inuulit ko mga boss. First one thousand kapag bago yung unit, change oil. Uh, first, uh, second change oil, uh, two five or three thousand. Para hindi tayo mahirapan, may magbiblink naman dyan, ano? Pero yung iba kasi, uh, wala yung ibang unit or yung ibang modelo ng motor. So doon lang tayo magbabase talaga sa uh, mileage. So tandaan nyo yung mileage.
Ngayon dito sa mga bago, for example, uh, Yamaha, lalo na yung mga bagong modelo ngayon, kagaya nitong Raider F I, Aerox, N MAX, ayan. May mga may mga nagpa-flash na yan dito sa dashboard. Uh, alam na alam mo kapag ka nagpapa-change oil na, magpa-flash na yung oil indicator niya dyan. Pero sa mga lumang modelo, katulad ng mga T M X, Rusi, ganyan, mga Wave, no? So doon tayo magbabase sa mileage. Ngayon mga boss, kapag ka nakuha nyo yung motor nyo, for example nga thirty thousand na, nabili nyo ng second hand, then uh, i-declare ng uh, seller bagong change oil, nasa inyo naman yun kung maniniwala kayo, no? Pero mas maganda magbase kayo sa mileage. For example, nakuha nyo thirty thousand, uh, pwedeng pagkakuha nyo pa lang i-change oil nyo na, then magbilang na kayo ng uh, thirty-two thousand five hundred, second change oil nyo na yon. Then next naman, pwedeng uh, thirty-three, sagad nyo na sa three thousand pwede. Take note mga boss, depende yan sa usage ano, or sa paggamit ng unit. Okay, so ganun lang kasimple. Then uh, oil filter, hindi naman mandatory yung oil filter mga boss. Ayan, pero nasa sa inyo pa rin yan kasi unit nyo yan, aalagaan nyo yan. Nasa inyo kung papalitan nyo siya every P M S. Then sa paglilinis ng preno mga boss, dito tayo sa uh, disc brake. So napakadali lang naman linisin nito. Kailangan din yan mga bossing, ano, yung paglilinis ng uh, disc brake natin. Kasi uh, dahil sa friction, umiinit din yan at nagkakaroon ng ayan, pagguhit-guhit. So which is masama yan sa ating rotor disc. So kapag ka maglilinis kayo, lihain nyo yan, harap at likod. Even yun sa mga drum brakes, ano, kahit na drum brakes or uh, disc brake. So kailangan ng maintenance niyan. Then sa lubrication naman nitong ating uh, chain, kadena, kung mapapansin nyo, bili kayo ng uh, chain lubricant, no, para ma-maintain natin yung uh, smoothness nitong ating uh, front at saka rear sprocket. At the same time yung ating chain mismo. Kasi nga moving parts yan, babad yan sa alikabok, putik, araw, katulad nito kinalawang na. So dapat maintain din yan para hindi kayo madalas magpalit ng sprocket at kadena. Lalo na set pa naman yan, tatlo yung moving parts na yan. Front sprocket, rear sprocket, at yung ating chain. At sa gulong naman natin mga boss, uh, hindi lang tayo basta-basta nagkakarga ng hangin dyan, ano, meron din tayong tamang sukat na inilalagay dyan. So for example, dito sa likod na gulong, dito sa ating uh, Raider F I, forty-one P S I. So hindi bababa, hindi lalagpas sa forty-one. So dito naman sa harap, saan na ba yun? Napakainit na.
thirty-three P S I naman. So thirty-three siya. Ayun, thirty-three P S I. Hindi tataas, hindi bababa sa thirty-three P S I. Okay, so ayun lang naman mga bossing. Uh, proper maintenance sa ating uh, uh, motor, ano. Mapa brand new man or second hand, mapa lumang modelo man or uh, bago. Then sa preno, sa brake fluids, makikita naman natin yan kapag ka uh, mahina na, lulubog na siya. So dalawa yung titignan natin dyan, yung brake fluid or yung brake pad sa likod. Then sa langis mga boss, medyo mainit na. Sa langis mga bossing, ano. Eh. So sa langis tayo. Uh, kapag nga nga pala mag-change oil kayo, syempre kayo yung bibili ng langis. And sa kasa, may recommend naman sila, ano. Tatlo kasi yung uri ng langis natin mga bossing. Meron tayong uh, mineral oil, which is yung pinaka-ordinary, semi-synthetic, at saka fully synthetic. Sa semi, uh, kumbaga itong semi na to, uh, naka-medium siya or nakagitna siya. Hindi siya mahal, hindi siya mura, sakto lang. And sa fully synthetic naman, ayan, pagka sinabing fully synthetic, medyo pricey siya, pero maganda siya sa makina. Kasi ang fully synthetic, uh, ma-, uh, may additives yan, ano. So dinagdagan niya ng mga additives para sa performance at saka sa uh, makina natin pagka nag uh, lubricate na siya sa loob. And yung uh, semi-synthetic naman, pinaghalong mineral oil at saka uh, pulley. So may additives siya, at the same time may mineral siya. So kumbaga nakagitna lang siya. And sa uh, viscosity naman mga boss, nasa inyo na yan, ano, kung ano yung gagamitin nyo. Uh, five W thirty, ten W forty. So since wala naman tayong winter dito sa Pilipinas, magbe-base na lang kayo sa uh, temperature niya. So doon tayo magbe-base sa uh, pagka mainit na or kapag ka malabnaw na yung makina upon starting mga boss, ano. Okay, so bali hanggang dito na lang mga boss, at uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share and subscribe.